Anna and Ueli Vlog Adventure.
And for today's video mga kalakbay, bibisitahin naman po ni Ate Ann of Anna and Ueli Vlog Adventure ang kanyang tatay. Hindi po alam ni Tatay Banong na papunta ngayon si Ate Ann dito sa kanya. Dali, samahan niyo ako. Ayan po mga kalakbay, ayan si Tatay Banong, ang tatay ni Ate Ann. Kamusta tatay?
Ito ah.
Anong gusto mo? Coke Royal?
Ay, ano po, Ate Daisy, Ate Daisy, ano po, ah, Royal na lang po, Royal. Ayan, thank you po.
Ah, si Annalyn ito.
Asan po sino?
Si Annalyn.
Ah, si Ate Ann. Ay, thank you po, Ate Daisy. Asan si Ate Ann? Hindi niyo po ba alam kung nasan si Ate Ann, Tay?
Si Annalyn.
Opo, nasaan po si Annalie?
Ha?
Asan po ba ngayon sa pagkakaalam niyo si Annalie? Si Ate Ann?
Wala ako alam.
Ba't hindi ninyo alam, Tay? Pambihira, hindi alam ni Tatay Banong kung nasan si Ate Ann. Hinahanap ni Tatay. <laughs> Di ba nasa Switzerland?
Hindi ko alam.
Hindi niyo alam. Bakit hindi niyo alam? Si Tatay naman, oh. Makakapagtampo naman ako niyan eh. Ano naman kaibigan ko yung anak niyo. <laughs>
Eh, hindi, hindi naman ipapaalam eh.
Hindi po nagpapaalam sa Ate Ann. Eh baka busy lang. Alam niyo naman sa trabaho. Kami nga, bibihira din po nakakausap ni Ate Ann. At nagkakatawagan. Ay, hello po! <laughs> Ayan. <laughs> Pag nakita niyo sa Ate Ann, ano niyo po ang gusto niyo sabihin kay Ate Ann? Pag nakita niyo po yung anak niyo, si Ate Annalie, baka may papasabi kayo, Tay.
Ay, tinatanong ko lang siya.
Opo, at kakamustahin niyo rin. Opo, ano pa po? Baka may gusto po po kayo sabihin.
Wala na. Hindi mo ako magsasabi ng pera daw.
Kung hindi kayo magsasabi ng pera, eh ano sasabihin ninyo aside sa pangangamusta ninyo? Siyempre yung anak ninyo, ilang taon kayo hindi nagkita, Tay? Ilang taon po kayo hindi nagkita ni Ate Ann?
Dalawang taon na ata. Tatlo.
Two years? Three years? Oh, I see. So, ibig sabihin, if ever, kung nasa harapan ninyo sa Ate Ann, kung pupunta dito, may ipapasabi ba kayo sa kanyang mensahe? Kung nakikinig siya ngayon?
Wala eh, kakamusta ko na sa ibang bansa siya.
Ayan, there you go mga kalakbay. Kakamustahin daw po ni Tatay Banong sa Ate Ann. Kasi sa pagkakaalam po niya ay nasa Switzerland po si Ate Ann ngayon. Ayan.
Wala na po ba kayo ibang sasabihin o magbibilin?
Ano, ano sabihin ko doon?
Kung uuwi si Ate Ann dito sa Pilipinas, ano gusto niyong pasalubong sa inyo ni Ate Antay?
Eh, dapat ito ba sabihin niya ako? Ah, sa kanya na yun. Na, nauwi naman yan dyan, di ba ako nahihiya eh.
Ayan. Si nagkukusa si Ate Ann. Opo, alam niyo naman po yung anak ninyo, napa-generous. Halos lahat sinasakop na talaga sa totoong buhay lang. Ano po? Okay, there you go mga kalakbay. And sa ano yung Vlog Adventure, tabayanan po natin ang pagdating ni Ate Ann. Mabuti pa si Tatay Banong, patambay-tambay na lang dito sa kalsada. Sarap ng buhay ni Tatay.
Ito lang ako.
Ako, ano po yung pinagkakalibangan ninyo so far, Tay? Aside sa pagtambay po dito sa sa kalsada.
Diyan, sa kanto lang, dyan. Akala ko po.
Hmm. Kamusta naman po ang inyong pangangatawan? Okay naman po. Salamat sa Diyos. Ilan taon na po ba kayo, Tay?
Oh, tulog na ako. Sa mga eighty na ako.
Nasa eighty na raw po si Tatay. Sana abutin ko pa po at mas pa yung edad ng yan ng may magandang pangangatawan at kalusugan. Ano po? Hindi ko po ba naaalala yung iba ninyong mga anak? Bukod kay Ate Ann, napasyalan or puntahan?
Paano ko pupunta, hindi mo ako nakakalis na rito?
Hindi kayo nakakapasyal-pasyal sa iba ninyong mga anak? Hmm. So dito lang po talaga kayo usually, Tay. Yun. Okay.
Ano? Hello guys, ano, masaya lang, masaya lang ang grupo.
Ano sa Pilipino?
Kasi sa isang pamilya, pag nakita-kita, masaya talaga. Hindi yan matatawaran ng isang bagay, material man na bagay. Talaga masaya guys. At uh, ito lang si Anna in Uli Vlog. Yan lang ang buhay ko. Ma, ma- ano lang ako, yung mababa lang ako, pero ang kasiyahan ng kalooban ko masaya talaga guys. So nandito ako. So enjoy lang. So mua mua. Yeah.
Siyempre, kailangan hingi tayo ng permiso. Kasama natin si Ate Ann of Alan Vlog Adventure.
Hey, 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 hey.
And right now, andito tayo ngayon.
Rosie Talk.
Ayan, of course, yes!
Hey.
Ayan si Ate Rosie, si Ate Sita.
Rosie Talk. Hello. Yeah.
Supportahan rin po natin siya sa kanyang Rosie Talks.
Yeah. Guys, ayan, nagulat ako, nandito pala dito si Kalakbay T V.
Ayan! Ayan.
At eh, hindi niya pinaalam sa akin na pupunta pala siya dito. So, nagpunta ko na napadaan dahil may pinuntahan ako.
Opo!
And then, eto, isa siyang vlogger din, Rosie Talk. Sana guys, sana guys, suportahan niyo dahil kami mga new baby sa larangan ng
Yes! Supportahan din po natin. Social media!
ano ba talaga? Ah, yan, pili mo ang Pilipinas. Nandito po ako sa Luna, Luna Extension na matagal na rin akong hindi nakapunta dito. So, so piliin natin Pilipinas, si Ann, si Anna Ulian Vlog. Ito, sumasabay sa lakad ni Kalakbay T V and
Anna and Ueli Vlog Adventure.